Sarap.
Ito, kahit medyo magtagal tayo, malinis lang natin to.
Tanong dyan, paano sila?
Oo, oo,
Ha?
Chairman Rosas na lang. Chairman Rosas, oh, calling for you. Alam na yan, ha? Lagi naman kayo nagkakasama na yan, ano eh.
Oo.
Lagi naman nakikita.
Yung kabila ko.
Rosas.
Yung
Osmenia.
yung kabila rin.
Sa left side yan.
Oo.
Okay.
Yung iskinita pwede, pero yung nandoon, tirahin natin.
Kalat-kalat na.
Itong, itong, itong
Si ano, ang, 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 ang nandito pala.
yung tumalo. Yung D P A.
Hindi, yung na, nanay niya.
Kaya pa naka-live ba? Mag-live yan.
Nanay niya, sabi ko nga, kasama na lang sila doon sa pamangkin.
Um, ano labas? Ito pala, malilim eh. Mainit dun eh. <laughs> Di ba?
Saan kayo punta na punta? Dito, ang lilim.
Malilim pala.
Kausapin mo si General Sukat ako. Ayun nga, kausapin mo yung nandun. Inuutosan lang ako.
Tulungan mo na muna kaya, huwag ka na mag-vlog. Hawakan ko na lang ang camera mo. Tingin mo.
Oh, oh dahan-dahan lang ha.
Dahan-dahan.
Ma'am, makatamaan po kayo. Tay, tay, kausapin niyo lang ako si General.
Tayo makapagtalo. Hindi na namin to kapag sinabi na okay lang. Mumurahin ka din yan. Oh, bumitaw. Kita mo. Sige na, bumitaw na kayo. Sige na, kita mo. Kausapin mo muna, kausapin mo muna. Kausapin mo. Kausapin mo. Sa opisina mo lang. Oo, sa opisina mo na kunin. Huwag mo na kami, huwag tayo magkulitan. Bigyan nyo lang, bibigyan namin. Yan nila. Sosoli sa inyo yan. Tanggalin mo na lahat ito nandito.
Sa opisina na lang.
Hindi sa akin yan. Oo nga, sige na, kausapin mo muna. Sige na, bibigay yan. Lalong hindi bibigay ito. Pag kinuha namin yan, hindi bibigay yan. Hindi ka na makapagtalo. Hindi, wala yan, sige.
Lilinisin natin to, Jen.
Oo.
Tayo, kahit matubigan.
Hakutin na, hakutin na.
Oo, eh, huwag mo na ipilit yun sa'yo. Ako, dinidisiplina ko lang yung tao, ha? Oo. Eh, ang tagal na yan dyan, oh. Nirereklamo yan, oh. Eh, bakit andyan? Ngayon, eh, nung dati. Hindi, tanggalin muna natin. Magdala ka ng requirements. Ha? Pag yan, ha, ibalik ko sa'yo, huwag mo na ibabalik yan dyan. Paano natin dyan madidisiplina kung ganyan tayo? Hindi, matigas ang ulo nyo. O, pagbigyan nyo ako, pabibigyan kita. Hindi ng pilit. O, tingnan mo, meron pa mga ano dun, oh. Ayaw nyo bang alisin yan, yan, yung mga yan? Kukunin ko na yan.
Daming nahuli ah. Yeah, madami kayo nahuli?
Oo. Ito ka sa gilid. Bawal ka dyan.
Nakatakot ka dun oh. Yan, kalat mo na lahat.
Bagsak mo dun. Paano kaya nagre-reading yung mira ano dyan, Maynila, ano?
Kaya nga eh.
Paano kasi sila nakakapag-reading?
Mi,
Dami, no? Taga dito ka ba? Sa inyo ba yan?
Maya po kami. Maya ako na kataraya.
Osmeña? Dito nga, Osmeña to ah.
Igan, pa.
Tama ka sa akin. Baka mawala ako eh. Yun oh, nakita na yung rating.
Bro, lumabas na yung metro.
Labas na yung metro.
Yung motor hindi makakalabas. Ang lupit nun, apat, oh. Ang lupit nun, apat.
Apat?
Ayun, oh. Nalalakad doon, no? Tumbayin mo dito, haba ba? Sa, sa inyo ba to? Ito, sapatos niyo, no?
Ha? O, tignan mo, ayaw mo alisin. Diba? Kanina pinapanood mo lang ako rito eh. O, tignan mo. Tanggalin mo, pinaalis mo na kanina pa yan eh. Yom, yom! Lai! Tanggalin, tanggalin.
Good morning.
Ay, morning. O, tignan mo, oh. Kanila rin pala to, oh. Kanina ko pa pinatatanggal. Yung kanina ko, kanila. Ito, kanila. O. Mananakop kayo eh. O, tignan mo, ngayon, kukunin mo. Diba? Kanina ko pa pinapaalis eh. Ayaw mo tanggalin eh. Tapos nakikiusap ka sa akin. Tanggalin nyo, tanggalin nyo. Tanggalin nyo yan. Tanggalin, tanggalin. Lahat yan, tanggalin. Tignan mo, sinasakop mo lahat ng ano rito eh. One, asi mo. Yo, sige. Yo, sila mo, sila mo.
Ayun po, sino? Ayun po.
Bon, pakitawag mo na. Wala, wala pa yung chairman, tsaka yung kagawad.
Pinatawag ko na po.
Patawag mo, oo.
Papunta na po, papunta na.
Sinakop na sinakop, oh. Tapos nakikiusap kanina. Ano? Hindi, kung nagagawa, dapat ilagay niyo sa ayos. Eh, ginagawa na, tapos ganyan pa. O, tignan nyo, kakapiraso, o, tignan nyo ang basura, o. Parang isang barangay ang basura. O. Pati ito, tanggalin nyo ito mga to. Kanino ito motor?
Alisin mo na yung may yelo kasi dyan, sir. Eh, papasok na lang.
Huwag nyo sakupin. Sarado nyo na to, ha. Lagyan nyo ng hollow block para, para, para hindi kayo maano.
Ay, daw ko na may yelo.
Michael!
Punta tayo natin dyan.
Ha?
Baka may gagawa.
Hindi, sarado nyo na para hindi kayo mahirapan. Simentuhin nyo.
Ilang, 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 ilang truck.
Para, sa, simentuhin nyo mula ron hanggang dito. Oh. Eh gusto nyo, kailangan may may-ari ng kalye.
Ilang truck ng semento yan?
Ang bihira kayo, oh. Bis na hindi ako na-high blood, na-high blood tuloy ako sa inyo eh. Tapos, hahatakan mo yung kariton mo, makikiusap pa sa akin. Eh, tignan mo yung perwisyo yung ginagawa nyo.
Dapat ikaw.
Alin? Sino may sabing maluwag ang daan? Gusto mo pakita ko yung video?
Sa loob.
Kayo lang ang gusto nyo masaya eh. Oh, ano Michael? Andun oh. Sige na, kunin mo na.
Michael, nandito!
Dito pala ba? <laughs> Tatarang-tarang yung puso. Andito, Michael! Pala, sige na.
Akala ko naman.
Kunin mo na ron.
Alaanan niyo.
Kala ko, kilala mo dyan. Ha? Kala ko kilala mo.
No.
Hindi, Michael ang pangalan. Kaya Michael din ako. Michael Angelo.
Ma- Michael nga naman.
Tanggalin yan.
Eh, sa ato mo.
Katiri mo na, Lon.
Flies.
Okay, malubay flies ha.
Flies.
Nice. Sige, Lon. Banat.
Kailan tumawag? Kailan tumawag? Para lumabas.
Bye ko na.
Gusto ko na.
Dito, gawin mo rito.
Uy, maliwanag. Maliwanag ang dating.
Yan, yan. Patanggal mo yung lona na yan. Tatanggal ko yan.
Para dead end na, no? Pag semento rito, dyan, dito na lang.
Oo, oh, yarangan na nila para, total.
Dead end na.
Oo. Total, gusto, gusto naman nila kunin, di sagad-sagarin nyo na.
Dito na agad.
Kukunin ko sa mo raw, tatanggalin!
Katiri mo na, Lon.
Pagka hindi, pag sa amin pinaalis yan, magkakasira-sira na yan. Ron, ron, talon, talon. Okay, buhay mo na ron.
Ayun na daw, sabi ni General. Babalik lang daw yan eh.
Doon, may tubig ha. Sige, sige, diretso. Hindi na lang ulit kay
Sukat yan, kuya.
Apo, mami, si General Sukat to, nandyan po.
Lala yung asawa ko. Si Bobby Manalo.
Si Sir Bobby Manalo. Andyan po, papasok ko si Sukat dito.
Wag, baka matanggal yung ilaw. Huwag batakin.
Sige, iwain ko.
Hoy, pare! Tres milyon! Kumusta? Okay na tayo? Ha? Oh, ah, kita mo naman ako. Oo. Ah, hindi ko naman kinuha. Ayoko lang yung ano. Ah, sumunod muna tayo, sa'yo ba yan? Sa'yo? Oo, eh, kaya nga. Tayo, sumunod, sumunod lang muna tayo, ha?
O, sige po, dyan.
Kung ikaw na...
Lalabas po natin yan.
Kinuha ko ba yung ano mo?
Hindi po.
Hindi naman, oh. Diba?
Sige. Ako na po mag-ano.
Oh, sige, tanggalin mo. Ang bait ko.
Sige po.
Mabait naman, mabait naman to, eh, mabait. Diba?
Opo.
Oh. Sige, tanggalin mo.
Ako na po bahala, sige.
Iikot mo muna yung
Sige po.
lahat ba to? Ako, alam mo, alam mo na, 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 oo, pinagsabihan mo, oo.
Pero pinagsabihan ko po yan, boss. Pinagsabihan ko yan.
Nabasa ko lang nabasa yun. Oo.
Sa'yo, sa'yo.
Oo, tayo, okay lang yan. Trabaho, kasama sa trabaho yan eh. Diba?
Ano sa